Hi guys! For today's video, pupunta tayo sa Cup Noodles Museum dito sa Yokohama. Ako nga pala si Echo, kaya naman, Echo, let's go! Nakabili na nga kami ng ticket dito para sa museum tapos yung paggawa ng noodles. Hindi ko nang pakita kung paano kami pumasok pero ayan, picture-picture daw muna kami. And bumirang ata. Excited talaga ako dito. Palagi naman ako excited pagka museum ang pinupuntahan. Saka may activity rin kasi. Kaya tara na! Pasok na nga tayo dito sa museum kung saan nandito lahat ng mga cup noodles na meron sa buong mundo. Sa dami nito, ewan ko na lang kung hindi ka pa mapurga sa noodles. Iba't ibang sizes din to ng mga cup noodles. Tapos iba't ibang flavor na rin. Siyempre, favorite ko talaga yung seafood na flavor. Tapos yung curry flavor. Masarap din yun guys, try nyo. Papakilala ko sa inyo mga kasama ko dito. Si Gina Saysay, si April, yung asawa niya, si Edong. Siyempre, yung may birthday sa araw na to, May 19, si Josie. So, nung May 19 pa nga tong video na to at ngayon lang na-edit. Siyempre, hindi mawawala ang Philippines. Kung saan meron ding Nissin Cup Noodles sa atin, di ba? O Nissin, bekenemen! Umakyat at pumila na nga kami dito para bumili ng cup. Kita nyo naman, ang daming tao. Ito na nga yung cup na bibilin namin. Worth 500 yen siya. Tapos 200 pesos siya sa Pilipinas. Namimili talaga ako dyan pero pare-pareho pala sila ng design. Ito yung itsura ng cup. Papunta na tayo doon para mag-design. Excited na ako. Sa isang room nga kami pumasok dyan. Parang special treatment nga kami kasi kami lang yung nandun sa loob. At least kahit papano naging special. Ayos-ayos pa ako dito ng camera pero pagdating dito, hindi ko pala napindot yung record. Sobrang excited ko mag-design, nakalimutan ko nang pindutin yung record button. Kaya nakakalungkot. Pero okay naman, ayan yung design ko. Tapos ito na yung finished product na ginawa ko.
At may explanation pa.
At ito naman yung mga gawa nila. Pati na rin yung sa akin, nandito. At papunta na nga tayo sa exciting na part. Lalagyan na siya ng noodles, saka ng flavor. Nilinis nga muna nila yung cup para sure na walang dumi. Tapos lalagyan na siya ng noodles. Panoorin nyo na lang. Kami pala yung pinaikot niyan dito pababa para ma-shoot yung noodles dun sa cup.
Next naman ang ating birthday girl na si Josie. Mamimili na nga kami ng flavor dito. So napili ko nga is seafood tapos konting mga toppings. Apat na toppings nga yung pinapili niya sa akin. Di ko alam tawag doon sa isa, yung una kanina. Tapos corn, hipon, saka kani o yung alimango ang pinili ko. Next, yung kay Josie naman. So seafood din nga rin yung pinili niya. May kaiba nga lang kami ng toppings. Pinapakita niya sa amin yung mga pinaglalagay niya. Next naman is lalagyan siya ng takip.
見てください。3、2、1。一瞬でカップに固まってきますね。OK。のりや接着剤は一切使わずに150度の熱と圧力だけで蓋をします。はい、それでは次隣いきますね。フィルム
After takpan, babalutin naman siya ng plastic.
クリーム 包 装です。
Parang vacuum seal.
このようにフィルムがブカブカしてますね。トンネル行きます。ドアの中の様子をご覧ください。トンネルの中は120度熱い風が吹いていて、ブカブカなフィルムがどんどん縮まっていきますね。しっかり暖かいので触ってみてください。のれをぐっと縮めていきますね。
Di ko alam kung binacuum seal ba to o pinainitan. Pero feeling ko pinainitan lang eh.
ありがとうございました。エアパッケージコーナー1階になります。
So after nun, ito naman lalagay natin siya sa parang bag. Tapos may vacuum ba to? O hangin? Pampala para lumobo yung ano, plastic.
Tinamad na magbalot.
Yun, para naman napaka-fragile nung ano, cup noodles natin. <laughs> Lalagyan na nga natin ng tali para maging mukha siyang bag para pwede mo siyang isabit sa katawan mo habang naglalakad pa uwi. O diba, parang bag na tapos. Pwede ng pang BL eh. <laughs> Sweet na dapat eh. Nasaktan lang. After nga ng pagbabalot, oras na para lisanin ang Cup Noodles Museum. Kaya naman, Eco, let's go! Siyempre sa paglabas natin, palagi nandyan yung pambili ng mga omiyage o yung mga pampasalubong. Cute-cute nga ng mga omiyage dito. Ayun, siyempre, mga noodles.
Parang si Tweety Bird lang.
Yung icon nga nila dito parang si Tweety Bird, pero chick talaga yun.
Parang si Tweety Bird.
Ang cute nga nitong iba't ibang hugis ng cup noodles. Nakaka-amaze. Hanggang dito na lang. Hope nag-enjoy kayo sa panonood. Follow, subscribe, like, and share kung bet nyo pa manood ng aking mga videos. And comment na din. Salamat sa panonood. Bye-bye po! Titikman na nga natin itong ginawa natin. Bango. May seafood. So habang pinapanood nyo ako kumain, papakita ko sa inyo ang agency kung paano ako dito napunta sa Japan. Dito nga ako nag-apply sa Prudential Employment Agency Incorporated, located sa Las Piñas. Currently, naghanap sila ng scaffolding work, reinforcing bar construction, at freezing and air conditioning apparatus installer. Inatach ko yung link. Bye-bye po!